YouTube account ni Tamtax na hack nga ba? Ngayong araw nga ay nagpost si Tamtax sa kanyang social media account na ang kanyang YouTube account ay nahack o napalitan ang Google AdSense account nito. Ayon kay Tamtax ay nagtataka nga ito dahil sa 3 buwan na itong hindi sumasahod pero ang kanyang YouTube account ay meron naman daw itong kinikita. Paano nga ba ito napalitan at sino nga ba ang nagpalit? Sa ngayon ay blanco pa si Tamtax kung sino nga talaga ang nagpalit ng Google AdSense sa kanyang YouTube. Ayon pa kay Tamtax na marami na daw gumalaw sa kanyang account upang ayusin. Isa lang ang sagot dyan, maaring isa sa kanyang mga kakilala o malapit sa kanya o maaari ding yung mga taong linapitan niya dati o tumulong sa kanya. Who knows mga buddy, mahirap naman magbintang, diba? Ang ginawa sa account ni Tamtax ay hindi totally na hack dahil ang ginawa lang sa YouTube account niya ay pinalitan lang yung Google AdSense account niya para yung lahat ng kinikita ng YouTube ni Tamtax ay doon na didiretso sa taong nagpalit ng AdSense niya at hindi sa mismong Google AdSense ni Tamtax. Ayon sa socialblade.com, ang estimated monthly earnings ni Tamtax ay $1,300 sa isang buwan. Ibig sabihin ang estimated ni Tamtax na nakuha ng taong nagpalit sa kanyang Google AdSense ay 67,000 pesos sa isang buwan, lumalabas na mahigit 200,000 pesos sa 3 buwan ang nakuha kay Tamtax. Ito ay estimated lang na earnings ng YouTube ni Tamtax, maaring hindi ito mismo ang earnings ni Tamtax sa isang buwan, maaari ding mababa o mas mataas pa. Kaya hindi katakatakang pag-interesa ng hacker ang account ni Tamtax dahil sa kinikita nito kada buwan. Kaya makikita sa Google AdSense ni Tamtax na 3 months na itong hindi kumikita. Pasalamat na lang tayo na hindi hacker mismo ang gumawa niyan dahil kung hacker ang gumawa ay pati ang kanyang YouTube account ay papalitan ng pangalan gaya ng mga naranasan ng mga ibang YouTuber. Magiging aral na ito sa ibang YouTuber na huwag magtitiwala o ibigay basta-basta ang iyong account dahil hindi natin nasisiguro ang mga takbo ng utak ng ibang tao. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat.